Hindi talaga ako makapaniwala na yung isang buwang sahod ko kay Meta ay naibili ko ng property ng lupa dito sa aking probinsya, sa bayan ng Magallanes, sa probinsya ng Sorsogon. Tara, samahan niyo ako dito sa munting vlog. Pagkatapos nga naming mabayaran yung lupa ay sinama ko agad yung tatay ko dito at ayun nga, excited siyang magdamo dito. Maganda nga pala yung lupa dito kasi flat o patag, pwede pagtaniman ng puno ng saging, pinya o kaya kalamansi at malunggay. Yun yung plano namin dito. So dito nga yung aking love at tinitingnan niya yung kanyang soon to be garden, may mini garden. Kasi yun yung pangarap niya, magkaroon ng mini garden. Yung napili naming lugar is yung malapit sa kalsada kasi dalawa yung pinagpipilian sa amin, pinagpapapilian sa amin, yung malapit sa kalsada or yung malapit sa creek. Siyempre pipiliin natin yung dun sa mas malapit sa kalsada. So ito ngayon, malapit lang ito sa may tree tunnel sa barangay ng Incarisan, kaya mabilis makakapunta ng bayan.
Congratulations, mahal! Sa wakas, natupad mo na rin yung isa sa mga pangarap mo, magkaroon ng sariling property. Congrats!
Salamat nga pala dun sa pinagbilhin namin ng lupa kung napapanood nyo pa ito dahil mabilis na naproseso yung deed of sale, pati na rin po yung title. Need lang siguro magpatuloy sa lahat ng ginagawa kahit anong trabaho para matupad yung mga pangarap nung tayo ay bata pa.